Isa po akong katoliko tungkol po sa sampung utos ng Diyos. Mangyari po, may nakapagsabi po sa akin na dalawa lang daw po ang sampung utos ng Diyos. Dalawa lang. Sa halip na sampo. Ngayon po, gusto ko malaman kung alin ang totoo. At kung totoo man po, kailan po ito na ay hayag sa sanlibutan?
Alam nyo, yung nagsasabi sampu ang utos ng Diyos, mali yun. Yung nagsasabi naman dalawa, mali rin yun. Pareho silang mali. Wala akong totoo ron. Kasi ngayon ho, nasa panahong Kristiyano tayo, sasagutin ko kayo sa panahong Kristiyano. Totoo pong may sampung utos ang Diyos. Pero para kanino ba yung sampung utos? Para atin ba yon? Pakinggan nyo kung kanino para sampung utos. Sa isang talata po ng eh, Exod, ano, ipinahayag niya sa inyo ang kanyang tipa. four thirteen ng Deuteronomio. Pakinggan nyo.
At kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan.
Sino ang kausap niya na sa inyo? Pakipunta mo nga sa five one. Pakinggan nyo kung sino.
At tinawag ni Moises ang buong Israel.
Ayan. Ang Israel po ang kausap dito. Ano sabi sa Israel? Balik.
At kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos na inyong ganapin sa makatuwid bagay ang sampung utos at kanyang isinulat sa dalawang tapyas na bato.
Hmm. Alin yun? Ayon. Ang pinagpahayagan no, ng inutusan ng sampung utos, ang Israel. Oh, sa kanila sinabi yan. Ngayon yung sampo, yun ang wikay nahuhulog sa dalawa. Ang outline, if you are to, pagka yun eh, isi-shortcut mo, nahulog yun sa dalawa. Pag-ibig sa Diyos at saka pag-ibig sa kapwa. Yan ho ang batas sa Israel. Pero, sa panahong Kristiyano, lalo na sa ating mga Hentil, hindi yung sampung utos. Tayo ha, pakita ko sa inyo. Sa sampung utos ba may binyag? Wala ano ho? Wala. Basahin niyo sampung utos, walang binyag. Una, ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa'yo sa Ehipto, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Yun ang una. Kalawa, huwag kang gagawa para sa'yo ng larawang inanyuan. Ah, huwag kang luluhod sa kanila. Yun ang ikalawa. Ikatlo, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Ikaapat, ipangilin mo araw ng Sabat. Ikalima, igalang mo ang iyong ama't ina. Ikaanim, huwag kang papatay. Ikapito, huwag kang mangangalunya. Ikawalo, huwag kang magnanakaw. Ikasiyam, huwag kang sasaksi sa di katotohanan. Ikasampo, huwag mong iimbutin ang mga bagay ng iyong kapwa. Di sampo, may binyag ba?
Wala. O kaya ngayon, hindi ako naniniwala ng utos ng Diyos sampu. Eh, utos yung Diyos yung magbinyag eh. Sabi sa, sa pasyon, magmula sa Jerusalem, lahat ay inyong libutin at aralan ng magaling ang taong nagugupiling ng sasalay di mahimbing. Ang sino mat aling tao, aralat binyagan ninyo. O, pinapabinyagan eh. Ang tumanggap ng bautismo at maniwalang totoo, siya kung magiging katoto. Ayun. Di may binyag pala kay Kristo. O, doon ba sa sampung utos, meron ba rong bawal magsyabu? Meron doon? Wala eh. Narinig nyo naman, inisa-isa ko eh. Kaya sa panahon ngayon, hindi ho sampung utos. Marami ang utos ngayon. Marami ho. Mula ulo hanggang paa may utos. Gusto niyo patutunayan ko mula ulo hanggang paa may utos? O, puntahan natin na ulo. Basa. Onse. Pakinggan nyo. Onse katorse. Hindi baga?
Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya?
Anong turo? Kita mo? Pag pala ang lalaki, mahaba ang buhok ala Freddie Aguilar, mahalay sa kanya. Sa Diyos pala, ayaw na yung lalaki mahaba ang buhok. Eh, yung babae.
Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kanya'y ibinigay na pangtakip.
Oh, bakit? Kita nyo? Pag babae pala, gusto ng Diyos mahaba buhok. Pag lalaki, ayaw niya. Kaya, kaya sa ulo, may, ut- may utos eh. Hanggang paa meron. Oh. Kaya hindi mo sasampo utos. May utos sa mata, may utos sa bibig. Oh. May utos sa puso, may utos sa isip. Lahat po may utos eh. Kaya yung buong pagkatao mo, inuutusan ng Diyos. Pati paa mo kung saan lalakad, pati hanap buhay, may utos. Bawal ang maghanap buhay sa sugal, sa Biblia. Bawal ang ano, tagatagay ng alak. Bawal yun. Kaya kung tatanungin niyo ako ilan ang utos sa panahon natin, ang dami ho, ang dami. Binibilang-bilang ko, mahigit sandaan eh.
Oh, pati nga shabu eh. Andun eh. Yung shabu. Eh sa sampung utos wala naman shabu eh. Wala pa naman naiimbento shabu nun eh. Pero sa batas ni Kristo, meron para sa shabu. Meron nun, bawal yun. O, yun lang manood ka ng bombang pelikula, wala sa sampung utos yun eh. Meron ba ron? Wala eh. Pero sa Biblia, sa Bagong Tipan, bawal yung masasamang pita ng mata. Hmm? Nasa dos ng unang Juan, versikulo quinse hanggang labing-siyete. Kaya po, yun ang sagot ko, mahaba po. Kung iisa-isahin ko sa inyo, kulang ho hanggang bukas ng umaga, hindi tayo tatapos. Basta sagot ko, hindi sampu, hindi dalawa.